Kapag naganap ang digmaan, masaya ang mga tao, pagpapakilos ang hindi lamang sa France.
When war broke out, people were ecstatic. Mobilization, not only in France. The people of Europe set off for slaughter as if war was going to be a fine adventure.
Ang mga tao ng Europa ay umalis sa pagpatay bilang parang digmaan ay magiging isang masarap na pakikipagsapalaran. Nakita ko ang unang pagpapadala ng mga tropa na naglalakad para sa labanan, taang Berlin, ay isinulat sa una, tayong lahat ay nagbubuli, sa wakas, digmaan laban sa Germany. Ang imperyosong Aleman ay nagmarcha din sa frontline, inaasahan sila ang sigwada ng metal, sila ang binibilang sa maikling digmaan ng kabalyero, mga lalaki laban sa mga lalaki, malaking ilusyon. Gusto ng lahat sa tignan ang simula ng bagong panahon, at upang maging bahagi ng pagbabago.
Es war mehr als nur ein Paradeabschied.
Ito ay higit pa sa palem ng militar, nadama namin na umalis kami mula sa isang panahon.
Das konnte man fühlen von einer Epoche.
Naghanda ng Germany para sa unang digmaan ng panahong industriya, subalit walang nagkaroong nakaranas ng epekto ng tulad ng mga sandata.
The soldiers were setting off for war, quote, with which Europe was starting on an orgy of mutual massacre which would destroy its culture for decades, unquote.
Pasabugin ng mga sundalo para sa digmaan, sipi kung saan nagsisimula ang Europa, sa isang kawalang habas ng magkasamang patayan. Nasisirain ang kultura nito sa loob ng mga dekada, sinabi ng ilan na alam kung ano ang kanyang pinag-uusapan, Chief of Staff von Moltke.
Said by someone who knew what he was talking about, Chief of Staff von Moltke.
Makalipas ng isang taon, ano ang nagsimula bilang patronismo sa lahat ng panig ay lumubog ng malalim sa mga trinsera ng isang nakamamatay na digmaan.
A year later, what started as patriotism on all sides sank deep into the trenches of a murderous war.
Ang mga kaalyado at Aleman ay kinamot sa lupang Pransesa ang patayan ay isang araw-araw na gawain, kamatayan ng karaniwan.
The Allies and the Germans scratching the French land. The massacre was a daily routine. Death.
Common.
Hindi talunin nila ang kaaway, may nagdugo ito hanggang kamatayan.
They cannot beat the enemy. It had to bleed to death. The new chief of staff, Erich von Falkenhayn, wrote a letter to the German emperor.
Ang bagong Chief of Staff na si Erich von Falkenhayn ay nakasulat sa imperyosong Aleman.
Ich setze auf Ermattung,
I would characterize it as blasé, attrition, or as Falkenhayn said, like a blood pump, a death knell of the Maas.
Inilalarawan ko ito bilang pinagpasasa, katangian, o bilang sinabi ni Falkenhayn, tulad ng bomba ng dugo, isang hill engine ng kamatayan ng Maas.
wie Ausbluten und Blutpumpe und Maasmühle.
Isa sa labanan ay kasama sa Maas, kinakalkula ni Falkenhayn na ang France ay protektahan ito ang pinakamahalagang kuta sa anumang halaga, ang Verdun.
Ang mga Pranses ay kailangang nagdugo hanggang kamatayan dito, sa walang kaparakan na kontra-atake, ang general ay nagbilang ng mga nawalan. Isang Aleman ang namatay sa limang Pranses ang namatay ang larangan ng digmaan ng Verdun. Ika-21 ng Pebrero, 1916, mahigit sa 1,000 mga artillery battery ng Aleman ang kinamanton sa linya ng Pranses sa Verdun, ang simula ng pagkawasak sa isang antas na hindi pa nakita bago.
21st of February, 1916, more than 1,000 German artillery batteries shelled the French lines at Verdun. Destruction began on a scale that had never been seen before.
C'était pas à tout moment que les hommes étaient tués.
Someone was dying every second.
Isang tao ay namatay sa bawat segundo, ang proteksyon na posisyon ay ganap na nabasag, granada pagkatapos ng granada ang ibinagsak kami, libong mga granada ang magkalat sa buong larangan ng digmaan.
The protective positions were shattered. Grenade after grenade fell. Thousands of grenades the entire battle.
Étaient tirés, tombés là partout sur le champ de bataille.
Pagkatapos ng pagkakanyon, hinintay ang salakay ng hukbong lakad, ang mga nabubuhay pa ay nagsimulang maging walang malasakit at nakamamatay, sinabi ng komando ng German Infantry Squadron. Sa palagay mo ba ang tungkol sa bala na pupunta sa iyo? Hindi. Ang patuloy na kulog ng pambobomba ay nagpapalayas ng mga saloobin sa iyong ulo.
Storm.
Sigwada, sa unang araw ang mga nagkasala ay nanalo ng ilang puwang naniniwala ng Aleman sa kanilang tagumpay.
In the first days, the offenders gained some space. The Germans believing their
Ang pinakadakilang kuta, ang Fort Douaumont, ay bumagsak ngunit ang nawalan ay napakalaki.
The greatest fort, Fort Douaumont, but losses are enormous.
Pagkapanalo ng mga sundalo ni Falkenhayn laban sa kamatayan.
Mussten immer neue,
They had to give more and more forces from the reserves on the German side.
Nagbigay sila ng higit pa at maraming puwersa mula sa mga reserba sa panig ng Aleman, at ginawa ng mga Pranses ang inaasahan ni Falkenhayn mula sa kanila, nasa depensa sila hanggang sa huling
And the French did what Falkenhayn expected from them. They were on the defense till the last man.
sie verteidigten mit allen Mitteln.
tao. Voie Sacrée, ang banal na daan, sa ito'y kalsada ay naapakan ng mga supply para sa hina na sundalong Pranses.
Voie Sacrée, the Holy Road. On this road trampled the new supplies for the weakened French army.
Siya ang nag-ayos ng paglaban.
He was the one who organized the resistance.
Nagtiwala rin si Philippe Pétain sa kanyang mga kanyon, at ang kanyang paniniwala, pumapatay ang paputukan para sigurado.
Philippe Pétain also trusted his cannons and his creed, fire kills for sure.
Ipinadala ng mga sundalo sa mga nagliliyab na slogan sa patayan, wala sa kanila ang makakalimutan sa pang-araw-araw na pagkakasunod-sunod ng ika-9 na Abril.
Courage.
Tapang, tapang, nakukuha namin sila, alam namin kung ano ang ibig sabihin nito, isalba ang Verdun sa anumang halaga, tapang, nakukuha namin sila, hindi nila maiisip.
Courage, courage, we'll get them. We knew what this meant, to save Verdun at any price. Courage, we'll get them. They cannot come through.
Parehong mga hukbo ay matatag na nagdugo hanggang kamatayan. Mga atake, mga kontra-atake.
Attacks. Counterattacks.
Ito ang nawala ng mga nagwagi, mga talunan lamang.
There are no winners, only losers. In May, both parties counted already 100,000 dead, wounded, and vanished soldiers.
Sa Mayo kapwa partida na binibilang na 100,000 namatay, nasugatan o nawalang mga sundalo, ang pinangalanan ng mga sundalo na Verdun ng isang Hill Indian ng buto.
The soldiers named Verdun a bone mill. Murder is faceless, machined, and exhaustive.
Pagpatay ng walang kabuluhan, makinarya at pagkapagod, subalit saan nagpunta ang budi?
But where did the conscience go?
Das eine war ein
On the one hand, you had fewer of the enemy.
Sa isang banda ay mayroon kang isang kakaunti sa kaaway, sa kabilang banda ay labis kang naawa sa ibang mahihirap na dyablo.
On the other hand, you felt intense pity for the other poor devil.
Sa propaganda, tagumpay lamang ang mamamahayag, matagumpay ang pahinga sa Verdun, ang mamamahayag ng German General Staff noong ika-12 ng Hulyo.
In propaganda, only victory was reported. Successful breakthrough at Verdun was reported by the German General Staff on the 12th of July.
Ngunit ang katotohanan, isang araw na mas maaga si Falkenhayn ay nagbigay ng utos na wakasan ang pagkakasala.
But in reality, one day earlier, Falkenhayn gave the command to end the offense.
Nagbago na siya. Ang pagkawasak sa Verdun ay tumagal sa isang pangkalahating taon.
The devastation in Verdun lasted for another half year.
Ang mga Aleman ay dinala sa mga flamethrower, ang pinakabagong sandata ng malawakang pagkawasak.
The Germans brought in flamethrowers, the newest weapon of mass destruction. Gas attacks on all sides, the first ominous sign of an unfolding century of horrors.
Inatake ng gas sa lahat ng panig, sa ang hindi kilalang tanda ng isang paglipas ng siglo ng katakutan.
Seeing so many dead people, we couldn't be enthusiastic anymore, only bow our heads, and everyone was dutiful.
Nakakakita ng napakaraming mga tao na hindi na namin masigla pa, magyuko lamang ang aming mga ulo, kahit sino ay mapalad. Verdun, 1 milyong namatay at nasugatan.
Verdun, 1 million dead and wounded.
Ang mga frontline ay nananatili roon kung saan sila ay sa umpisa pa lamang ng digmaan.
The front line stayed there where they had been at the very beginning of the war.